Guys, mamitas tayo ng talbos ng kamote. Oh, ang hahaba na, oh. Oh. Kaya tatalbosin natin, guys. Mga alugbati rin ako dito. Ampalaya. Basta hindi pa nababagyo, buhay pa yung mga gulay ko dito, guys. Kaya habang malago pa yung talbos ng kamote, wala pang bagyo, uunahan ko na yung bagyo. Kain tayo, guys. Ano yung talbos ng kamote? Yung ulam ko. Sawsaw lang sa toyo. Sibuyas, kamatis. Ayos na. Buhay-buhay na, guys. Sibuyas, kamatis, toyo, talbos ng kamote. Ayos ng umagahan. Na, guys, kita-kita na lang tayo susunod na video.